Ay, yung sa Biringan, nasa Biringan. Marami pa rin curious sa Biringan, ano? Janelle, anong, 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 uh, tungkol sa Biringan ng ang gusto ninyong malaman? Babalikan ba natin yung Biringan? Si Carolina ang reyna ng Biringan. Okay. Sige, ba, ba, ang dami ninyo nagtatanong tungkol doon sa Biringan eh. Si Carolina, kung sino man po sa inyo yung nakakausap sa kanya, hindi ko po siya nakita. Wala pong Carolina na nag-invite sa akin doon o nagdala sa akin doon dahil ako mismo po ang nag-initiate at nanghingi ng permiso kung pwedeng makapunta doon. Yun po ang difference. Normally, ang nakakausap ni Carolina, yung mga si Carolina mismo ang nagsasama papuntang Biringan. Sana ipagdasal ninyo kasi two weeks. Sinabi kasi sa akin yan na mag-iingat tayong lahat ngayong December kasi hindi ba, dun sa, hindi ko alam kung sa, sa two or three ko sinabi yung pinagsabihan ako nung mga, nung uh, uh, parang head ng, one of the heads ng Biringan na sabihin sa ating lahat na mag-iingat tayo paghandaan itong December. Ayun na nga, hindi ba sunod-sunod na dal- bomba rito, bomba doon, nagkaroon na naman, may nabomba na naman sa Marawi, I think, nung Friday. Pwera pa yung nung six days ago. Tapos yung lindol na sunod-sunod, eh lahat naman po ng pinagbilin sa akin o sinabi sa akin, so far yun nga po ang nangyayari. Marami daw pong kabusita na magaganap, maraming hindi maganda, maraming miscommunications, accidents, and things like that. Nag-try pong pumunta, Biringan, maliit na bundok na balot ng grass. Hindi ka makapasok. Oo nga eh, mahirap, hindi naman ganun kadaling pumasok kung walang permission kasi ako nanghingi ng permiso, nagdasal, nagtanong kung anong dapat gawin. Kasi kung hindi ka imbitado, walang permission, ay nako, magagalit sila sa'yo. Hindi ka papapasukin, baka magkabukol ka pa. Hindi ka naman papatayin. Alam niyo ba na yung mga nawawala, ito sinabi nila sa akin ha, tsaka nakakita ako doon ng mga human beings. I mean, ordinary human beings, they're all smiling. Uh, Ang akala daw ng mga tao, ninanakaw nila yung mga nawawalang taong nagpupunta doon. Yung iba daw iniimbita, yung iba kusang na nakapasok dahil binigyan ng pagkakataon. Pero seventy-five percent daw ng mga nakarating doon ayaw nang lumabas. Ayaw na. Gusto na nilang tumira doon. I don't blame them. I don't blame them. Kasi ang ganda-ganda ng lugar, ang linis-linis, ang bango-bango, walang pollution. Ang pagkain, libre sa lahat. Hindi, hindi lang yun. Well, sila, hindi po sila immortal, ah. Most people think that elementals, fairies, diwatas are immortal. Hindi po. Napakahaba lang po ng kanilang lifespan. Napakahaba. Hindi katulad natin na maigsi lang. Ayun nga, Araw City. Ano bang balita ninyo? Ano ba yung alam ninyo sa Araw City? Hindi ko alam yun eh. Ilan ba sa inyong may gustong puntahan ko yung Araw City? Samar din? Sa Samar din? Ang dami palang sa... Ang daming mystical city, mystical places sa Samar. Araw, Araw City ang tawag. Ano daw ang meron doon? Sige, ah, uh, pag maraming nag-request na puntahan ko yung Araw City, I might. Katulad ng Biringan, ang dami kasi nung nag-request eh. Naku, Agartha. Naku, meron na namang nag, ano, ng tungkol sa Agartha. Yes. Totoo ang Agartha. Pero ang Agartha, wala sa ibabaw ng lupa. Ang Agartha, wala sa tubig. It's a very, very civilized, advanced civilization po ito. Hindi po ito, hindi mga elementals ang nakatira dito. Yun po ang mga kaibahan. Kaya kung minsan ang hirap magpaliwanag, yan, hindi na tayo natapos. Ang Agartha po, super beings. Kung naniniwala kayo na may super beings, dyan sila nakatira. They're very, very advanced. But they're not aliens, ah. They're humans. Humans, but very advanced. Taught by aliens also. Yan. Yan. Yan po ang Agartha. Very rich. Super rich. Alam ko po yan. Silip lang. Hindi ako pumasok. Alam ko lang po yun. Na-curious din ako. Kaya lang naman ako na-curious kasi may hinahanap akong ibang bagay. Doon lang ako napunta.
Astral projection and an astral traveling are practically all, all basta halos hindi sila magkapareho. Ha? Iba yung uh, astral projection at astral traveling. Ang astral traveling ay yung paglabas ng ating kaluluwa habang tayo ay natutulog. Nagta-travel ang kaluluwa natin. Ngayon, kung gusto mong makontrol ang astral traveling, pag-aaralan mo kung paano gawin ito sa pamamagitan ng meditation, pagdarasal, tamang paraan, merong ganon. May control dyan. Nakakapag-travel ka kung saan mo gustong pumunta if you will be allowed. Is it safe po if you're a teen to try astral projection? Astral projection, do you know how to do it? It's safe if you know how to do it. Astral projection is different from astral traveling. Kung astral projection, you can be a spy kung kaya mong gawin yan. Kasi kukunin ka at ititrain ka kung paano gagawin mo. Tapos pupunta ka sa isang lugar na assigned sa'yo. Hindi ka mag-isa, may mga kasabay kang gagawin yon. Pagkatapos, you will have to compare notes eventually kung pare-pareho yung nakikita ninyo. Tapos, i-assess siya ng head na nagpapunta sa'yo dun sa lugar na yon para malaman niya kung nakita nga ninyo yung alam niyang dapat ninyong puntahan. Yon, ganun po yon. Para maka-astral ako, dapat ma-sleep paralysis. Ay, hindi ho. Bakit kayo kailangan mag-sleep? <laughs> Hindi po. Ang sleep paralysis, walang, walang bearing para makapag-astral travel ka. Ang sleep paralysis, hindi ka lang, gising ka, hindi ka makagalaw. Kasi mali yung baba mo, yung balik mo dun sa katawan mo. Yun lang po yun. Huwag po kayo masyadong, uh, hindi po ganun kamisto-, kamisteryoso ang astral traveling. As an astral traveler, nafe-feel o mafe-feel niyo po ba if biglang may mag-a-astral travel sa bahay ninyo? You know, decent people will never go to your house without your permission, regardless of whether it's the higher self, the soul, or whatever. Totoo po ba ka- kapag nananaginip tayo, may guide tayo? Francis, nine eight eight. <clears throat> Alam mo, Francis, pag nananaginip tayo, yung gabay na sinasabi mo palaging nandyan, nananag-, nananaginip tayo o hindi, nandyan sila palagi. Kapag ka nanghingi ka ng, ng tulong, tutulo. Kaya nga palagi kong sinasabi, magdasal kayo eh, bago kayo magtangkang mag-astral traveling kasi para merong gabay kayo. Pero ang inyo pong kaluluwa ay pupunta kung saan niya gusto. Kung saan ninyo pinrogram o kung ano ang gusto niyang puntahan o dalawin o gusto niyang makita. Hindi naman po lahat ng lugar na iniisip ninyo, kahit kaya ninyong mag-astral traveling, ay mararating ninyo. Kasi depende po yan sa health, number one, sa health. Number two, sa kaalaman. Number three, sa permiso. At sa length ng inyong, uh, <clears throat> uh, anong tawag dito, cord.
Is there a time na may Jay, is there a time na may pumigil sa inyo, bumalik sa body niyo pag nag- I never. It cannot happen. It will never happen. That body belongs to you. No, iba naman po yung sinasapian kesa yung nag-astral travel. Hindi po yan mapapasukan ng iba kasi nakadugtong ka doon sa cord. Yung layo ng napupuntahan mo, depende sa haba ng cord. Depende sa physical, uh, aspect ng buhay mo, ng pagkatao mo. Maari kang pumunta kahit saang bansa pag nag-astral traveling ka. Pero sasabihin mo yun sa sarili mo bago ka mag-astral travel. And then malalaman mo kung kaya mong marating. Bago ka matulog ngayong gabi, magdasal ka. Tapos sabihin mo sa, na, sa spirit guide mo o sa sarili mo, sa higher self mo na, please, gusto ko pong malaman yung kung bakit ko pinupuntahan yung lugar na para ako may hinahanap sa aking panaginip. Your soul will travel and try, and then sabihin mo, sabihin mo you want to remember your dream. Ah, yung astral traveling na nag, paano pag you bump into something, nangyari sa akin yan. Kung ma-, ma-, matitrace ninyo yung, mapanood ninyo yung aking, uh, video, bago-bago pa lang yun nun, kasi six months pa lang, seven months pa lang ako nagbi-video eh. Ah, nagti-TikTok. Kinuwento ko doon nung ginawan ako ng test ni Colonel, uh, Hill, no? Aganon, na pinahanap sa akin yung knife. Ang ginawa ko, astral traveling, gina, o, uh, remote viewing actually, remote viewing. Nabangga ko yung table na glass. Bigla ko tiningnan yung tuhod ko kasi natakot ako kasi mangingitim eh. Apparently, hindi, hindi tumatalab, hindi tumatalab kasi nga naman hindi naman hindi naman dala ng pag nag-astral travel, hindi naman dala, hindi mo dala yung physical mo. Inday, ibig sabihin naglakbay ka. Kaya pagod na pagod ka. May napuntahan kang nakakapagod talaga. O may nabisita kang nakakalungkot. Maaring, uh, relative mo na hindi masyadong maganda ang kalagayan o napuntahan at nadalaw mo. Yung dream within the dream. Marami pong ganyan, yung nananaginip ka, alam mong nananaginip ka. Tapos gusto mong gumising, lalo na pag hindi maganda. Meron namang panaginip na ayaw mong matapos. Tapos nagising ka, matutulog ka uli para gusto mong mabalikan, tapos hindi ka makabalik. Yun, nakakatawa yung ganong incidents.